Capricorn, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video at sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay. Tignan po natin. Energy Spirit Guide for Capricorn. So, we have police station. Ayan, meron ba kayong, nagpunta ba kayo ng police station ngayon? Nag-report ba yung iba sa inyo? Or yung iba po sa inyo? Ayan, pwedeng kayo ay nagtatrabaho sa as police. Ayan, yan po yung job ninyo. Tignan natin. Or madami kayong nadadaanan na checkpoint ngayon. For some of you. Energy. We have Three of Cups. Ayan. Pwedeng may ma-promote dito. Or, kung kayo po ay nagkaroon ng kaso, ayan, mukhang nagawa nyo na po ito ng solusyon. Or nakalaya na yung iba sa inyo. Or kung sino man itong kakilala ninyo, malapit sa puso ninyo, could be nagkaroon ng kaso pero nakalaya na. We have Queen of Coins. Ito yung energy ng mga tao sa paligid po ninyo, mga galante. Ayan. So, pwedeng sila ay nakatulong din po sa inyo, ano? Queen of Coins. Magaan yung energy actually pagdating sa paligid po ninyo. Even ito din, no, yung energy mo, Capricorn. I don't know kung nakipag-meet kayo with your friends. Yan. Wag lang sana may kalokohang ginawa, no? <laughs> Kaya may police station tayo dito. Check natin. Okay naman po yung mga nasa paligid po ninyo. I don't know kung nakatira ba yung iba sa inyo sa subdivision at wala kayo masyadong alam pagdating sa mga kapitbahay ninyo kasi nga pwede nga mapepera sila. Tignan natin. Okay, blessing for today. We have Page of Wands. Parang new start ito, no? Para sa inyo. We have the High Priestess. Tapos, we have Two of Coins. Ayan. So, meron kayo ditong, yun nga, meron kayo ditong pinaprioritize sa ngayon. Some of you, this is your mental health. Yan, pinaprioritize nyo yung mental health ninyo. Pinaprepare nyo rin yung inyong sarili sa pag-travel. So, pwedeng may pinag-iipunan po kayo dito. So, ano yan? Good news yan or blessing yan para sa inyo kasi, ayan po, no? Mas pinaprioritize nyo na yung inyong sarili.
Oh yes, yung iba nga sa inyo, pwedeng napunta po siguro kayo sa mga maling kaibigan, ganyan. Natukso yung iba sa inyo. Kaya may pagbabago kayo ditong ginagawa to better yourself, to improve yourself. Struggle mo, Knight of Swords. Okay. We have Six of Coins. Parang ganito, nakukonsensya yung iba sa inyo. Meron kayong mga gustong tulungan dito. Siguro mga lumalapit sa inyo, no? Pero, dahil nga, nangangailangan din yung iba sa inyo ngayon, Capricorn, syempre, di kayo makapagbigay. So, yun, parang nagigilty kayo. Yun yung nakikita ko rito. Struggle din ninyo. Yan, for some of you, ang struggle nyo rin ngayon talaga is magtipid. Bakit? Kasi nga, maaawain yung iba sa inyo. Hindi nyo sila matiis. Pero, di ba nga, unahin nyo muna yung sarili ninyo. You cannot, di ba, you cannot pour from an empty cup. We have Five of Wands. Struggle nyo rin, ayan, baka may makaaway kayo dito. Pagdating din po sa pera. Ayan, I don't know kung pagbabayad ito. Meron ba kayong mga hindi pa nasisettle na mga accounts, na mga bills? So, settle nyo na po yan kasi pwedeng, ayan, makaabala yan sa inyo talaga ng bongga ngayon. Kaperahan energy naman po, we have Ten of Wands. Ayan, medyo stress ngayon iba sa inyo ngayon, no, pagdating sa pera. Kaya din siguro may mga travels kayo dito na pinaghahandaan nyo po talaga kasi hindi nyo kaya biglaan yan. Okay, we have Page of Swords. Pero ayun naman, honest ka naman sa sarili mo. Hindi ka naman umiiwas. No, hindi ka naman nagtatago. We have Seven of Swords. Yun lang, kailangan mo lang talaga silang pakiusapan ng maayos. Yung mga ito, yung kung sino man tong pinagkakautangan mo. And kung kayo naman po yung sa inyo naman may utang, ayan, di naman nga kayo pinagtataguan, pero puro ano naman, puro dahilan naman, no? Pero kung ano-ano naman yung dinadahilan po sa inyo para lang hindi makabayad. So, tingnan natin ha, kung dapat ka pa bang umasa. Okay, Two of Swords. Parang ayaw nyo na nga eh. Parang buo na yung desisyon nyo, magle-let go na kayo kaysa ma-stress kayo ng tuluyan. So, focus nyo na lang po yung energy ninyo sa ibang bagay, sa iba pang mapagkakakitaan. Kasi, pwedeng wala na kayong aasahan dito. Sa ano naman, sa career, we have King of Wands, Five of Cups. Sa career naman, wala kayong regret. Alam nyo naman na binigay nyo lahat. Ayan. Diba? Pinaglaban nyo tong career nyo na to. Some of you lang kasi pwedeng hindi talaga ito yung career na para sa inyo. Okay? Hindi ito yung career purpose mo. So, pag once na umalis po kayo dyan, Capricorn, ayan, mas uunlad pa kayo. Sa next career nyo, doon nyo mararamdaman yung sense of fulfillment and yung succeed talaga, no? Success pala. Yung success na hinahangad po ninyo. Sa business naman, we have Ace of Coins. So, parang puro palabas din ng pera.
Parang wala kayong mahawakan doon, di nyo nafe-feel yung kaperahan ninyo. Malaki yung kinikita pero hindi nyo siya ramdam. Nine of Cups. Puro sa pagkain ba napupunta yung ano nyo? Yung kinikita nyo sa negosyo? What I mean is, pwedeng wala po kayong napupundar. No, sabi natin, wala kayong nakikitang bahay, wala kayong nakikitang sasakyan, ano ba, paupahan, yung mga ganon. Property, more on, feeling mo, sa puro pagkain lang nauubos yung inyong kinikita dito sa negosyo. So, kailangan nyo pong magtipid kapag ganyan. Kasi ang laki ng potential ng business mo eh, para mag-succeed ka talaga dito. Pero, pwedeng hindi mo nafe-feel yan. So, baguhin nyo po yung pagmamanage ninyo sa inyong business, sa inyong kinikita. Yes, meron po kayong maling nagagawa dito. Parang pag may lumapit din kasi sa inyo, yun nga, hindi talaga kayo nagdadalawang isip. Mayroon lang din talaga. Kaya parang puro, puro palabas yung pinapakita rito. Tandaan nyo, pinaghihirapan nyo po yung pera na yan. Kaya huwag nyong ipahiram basta-basta. Lalo na kung pera po yan sa negosyo. Ang sabihin nyo na lang po, panako, kakapasok ko lang ng pera ko sa negosyo. Or pag pinahiram kita, hindi iikot yung negosyo ko. Yun po, magdahilan po kayo. Kasi hindi mo pwedeng kuhanin, di ba? Hindi mo pwedeng ipautang yung pera ninyo dito sa negosyo. Hindi talaga iikot yan. Kaya maging wise po kayo. Sa love life naman po, we have Three of Wands, the Empress, and meron tayo ditong Four of Swords. Okay, meron ba ditong nabuntis? Pero parang nakunan, hindi nyo pa yata nasasabi sa person nyo. Hindi pa kayo nagkakausap? Or meron dito, yun kasi yung gusto ng person mo. Parang ngayon, ano, no contact ba kayo? Parang hindi ka niya kinakausap? Or the other way around naman. No? Baka naman, nabuntis ka niya, hindi siya prepared. Kaya di ka niya kinakausap ngayon. Tapos yung iba naman sa inyo, could be sa anak nyo na to. Kaya, ayan, baka siya ipapapulis mo. Kasi hindi nagsusustento. Or baka kayo yan. Baka kayo yung hindi nagsusustento, Capricorn. Baka makatanggap kayo ng ano, ng court order. Ayan po ang pinapakita rito. Hindi ko masabi na masaya eh, kasi nakabaliktad yung Ten of Cups natin. No, pero parang may hinihintay kayo dito. Tapos yung hinihintay nyo na yun, nananahimik naman. So, ayan lang po yung mensahe, Capricorn. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo always and more blessings to come.